Oo naman. Kasi sa amin, parang silang nga rin sa daan eh.
Eh, kailangan lumalabas sila sa highway eh. Sa delikado sa kanila yung sa highway. Di bale sa mga subdivision, obra yan. Kasi maliliit eh, gumigitna pa eh. Yun ang karamihang kuwan dyan eh.
Hindi na kasi bihira naman sila lumabas sa highway. Tsaka mayroon din akong e-bike. Ginagamit lang namin sa service road. Hindi na namin linalabas kasi delikado nga sa highway yun.
Oo, pabor, pabor. Mas mainam yun. Kasi sakali sila eh. Para kung sakasakaling magkaroon ng aberya, disgrasya, de may laban.
Pabor ako magkaroon lisensya. Alam mo bakit? Nakikipagsabayan sila sa amin sa kalye. Eh paano kung masagi namin? Kawawa naman kami. Kami may lisensya, tapos sila tatamaan. Wala kaming katwiran sa kanila. Kailangan talaga magkaroon sila ng lisensya. Lahat, patas-patas.
Eh sa akin eh, pabor ako ro na magkaroon ng lisensya yung mga e-bike rider. Una-una, eh nagiging kwan sa daan. Kung mga wala silang, wala silang ano dito sa, katulad niya, mga tricycle. Ngayon, naka-ano sa ating, sa daan natin, isang abala. Ngayon, kung sila yung mga walang lisensya, natural lang na hindi siya dapat na ano, kung maroon ng aksidente, wala kang kahabol-habol. Diba? Saka unang-una, yung ano, dapat sa looban lang sila.